Hello guys, kain tayo. Ito yung aking ulam. Ayan. Ayan si Kulit, ulam niya ay piniritong isda. Tapos ako may sabaw kasi ayaw niya nung may sabaw. Nilagang talapia. Mm. Mm.
Zia, tama. Tama, Zia.
Hindi tayo mamapak tayo ng tilapia.
Jolene, hello. Hello, Chris Ira. Hello, Hello, Scarlett.
Masarap tayo. Mm, yummy.
Kulit nila.
Mm.
Kuya Jonathan, thank you for the
Masarap yung sinawsaw sa ano.
si Bethany.
Tingnan.
Masasampal kayo ni Bethany, for sure. Pag makulit kayo.
Mm.
seven thirty-five, guys.
Sinawsaw sa patis.
Namit mo na, Megan?
Mm.
iPad Andrea. Minute mo, Megan.
Mm.
Ang kulit ni Jairon. Sabi ko nga huwag na mag-type ng accept. Kasi seven thirty-five ako mag-a-accept.
Matagal na ako hindi nakakakain ng tilapia ano, nilaga. Ngayon lang, ngayon ko lang naisipan.
Guys, para hindi kayo malate, abangan niyo yung story ko.
Mm. Sarap.
Kasi doon ako nag-a-announce ng schedule ng live. O, seven lang to ah. seven lang to.
Mm.
O, later na ulit.
Sarap yung may gulay.
Plushy Tower.
Mm.
Nandito ba si Rovic sa live?
Eh, kaya ng tilapia. Hindi mo pa naubos yan ah.
Gusto ko yung walang ano, tinik.
Hmm, tinik yan. Ito, ito, dito.
Malaki ba yung tinik nan?
Hindi, ang tinik niya nandito lang sa gilid. Ayan, ayan.
Ah.
Kainin mo to. Ayan.
Sure ka walang tinik to ah.
Mm. Siyempre, tingnan mo. Mm. Ang sarap.
So sa gitna lang pala yung kakainin ko.
Mm. Ayun yung may puti.
Dito.
Ayan, binigay ko sa'yo. Ayan, masarap. Ayan. Mm. Sarap. Mm. Tapos gulay. Mm.
Saan si A J? Wala ate mo.
Inaantay kami nito ah.
Hmm.
Idol na ko naka-live. Idol ko naka-live. Tas idol ko naka-video. Idol ko naka-video.
Kanin pa?
Yeah. Ma, idol ko naka-video.
Kain yung kanin. Hmm. Yung idol.
<laughs>
Hmm. Sarap. Hmm. Kunti lang ang kainin kong kanin.
Pwede yun, ma? Ha? Kumain ng unti sa gabi? Ha?
Pwede sa mama. Hindi sa, pwede sa bata.
Oh.
Kasi ang mama nag, ano, kailangan ni mama mag-diet.
<coughs>
Hmm.
Hindi ko kailangan.
Hmm. Hindi pa pwede.
Hello, Janelle. Hello, Vanji.
Sarap. Hmm.
Ayan, tap and share tayo dyan, guys. Pa forty K likes tayo, guys. Para mag-collapsing tower tayo. Ayun, o, ganun yun. Nangyari sa akin kanina. Hello, Clifford. Magaling na, Janelle. Di mo naabutan yung dati. Hirap na hirap ako. Hala, hindi ako pwedeng malaglag dito.